Samantala, tuloy ang libreng sakay sa L R T two ngayong araw. Si J M Pineda sa detalye live. Rise and Shine, J M.
Audrey, extended nga ngayong buong araw ang uh, libreng sakay dito sa L R T two station sa mga stasyon nito dahil pa nga rin sa aberyang ginawa kahapon ng, uh, mga, ng mga train at uh, transformers. Isa si Teacher Liz at ang kanyang anak sa nadamay sa mahabang pila kahapon ng pasahero sa L R T two Marikina Station dahil sa aberya. Lib, uh, laking tuwa niya na kahit papano ay na-extend ang libreng sakay ngayong araw dahil nakatipid sila sa pamasahe.
Uh, actually kahapon, pagdating po namin doon sa L R T po, na, ang dami ng tao. So naka ano na lang po kami, na, nag-abang na lang po kami ng jeep. Buti po, hindi po masyadong traffic. Kaya po nakasakay naman po kaagad kami.
Sakay.
Nakatipid po kami.
Nakatipid kayo.
Opo. Kasi dalawa kami eh.
Ngayong araw, normal at sakto sa oras ang pagsimula ng operasyon ng L R T two. Maraming pasahero pa rin ang mga naserbisyuhan ng libreng sakay ng train system na ipinag-uutos kahapon ng Transportation Department. Ang ilan sa kanila ay na, katulad nga ng grupo ni Teacher Liz na naapektuhan ng pagkaantala ng operasyon ng L R T two kahapon ng umaga. Naipon ng mga pasahero nga ang bumungad sa mga stasyon dahil sa aberyang idinulot ng pagkawala at kulang na supply ng kuryente sa isang tren. May mga transformers din na pumalya kaya natagalan sa pag-ayos. Halos magkatatanghali na rin kahapon ng mag-full operation ng L R T two. Tiniyak naman ng L R T A na susuriin muli nila ang naging problema sa tren at transformers at sisiguraduhin na hindi mauulit ang ganitong aberya sa mga pasahero. Samantala, nakatakda rin ngayong araw ang pag-implementa ng pangalawang bugso ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Sa diesel, aangat ng two pesos at sixty centavos kada litro. Sa, sa gasolina naman, sasampa ng one setenta y singko kada litro, habang ang kerosene ay aangat ng two pesos at forty centavos. Audrey, sa ngayon nga ay uh, normal pa rin yung dagsa ng tao dito sa estasyon uh, ng uh, Cubao sa L R T two. Pero mamayang alas otso or uh, possible yung rush hour talaga, eh, maras marami pang uh, pasahero ang uh, makaka, mapapakinabangan itong libreng sakay ng pamunuan ng L R T. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, J M Pineda.